So, ayun na guys, si Hubi nag-swimming na parang, parang ayaw kong mag-swimming. Ayun oh. May dala naman ako. Pero, um, ayaw ko. So, hello guys uli. Um, bukas guys ay aming kaarawan ng aming <laughs> pagsasama, pagmamahalan, at kung ano paman. Di guys, bukas ay thirty anniversary namin ni Hubi. At uh, <laughs> kunting kwento lang guys. Uh, sa samahan ay kailangan po natin na bigayan. Kailangan po natin ng uh, pag-iintindihan at pag-uunawaan para umabot tayo ng thirty years sa pagsasama, sa pag-aasawa. <laughs> Yes guys, masabi ko lang sa iba na ang pag-aasawa ay hindi biro. Hindi biro guys. Pero pag gusto mo talaga at um, magandang buhay, or hindi naman sa yaman kundi sa pagsasama, kung sino ang nagkakamali, patawad. Hindi madali magpatawad, ngunit dahan-dahan. Sa ating buhay ay talaga namang, syempre, up and down. Masasabi natin tulad ng mundo, circle. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Hindi natin hawak kasi ang, ang, ang pagiging hindi ganun. Uh, what I mean sa emotion, nasa weather yan, pa weather-weather, pa tiyempo-tiyempo, pa oras-oras, or pa uh, pag-ihip ng hangin. May mga bagay talaga na minsan ang ganda-ganda, tapos bigla lang, yung bang ihip ng hangin, hangin nga, buyag, pure buyag. Ang pag-aasawa guys ay talagang kailangan mo yan na kaya mo ba? Kung hindi mo kaya ay kaya-kayanin. <laughs> Hindi guys, uh, kailangan kasi pag mag-asawa guys ay talagang sure ka na siya na nga. Siya na ba? At kailangan mong maging ang temperatura mo ay magiging, ano ba tawag niyan? Yung bang marunong ka, marunong ka. Kasi hindi lahat, hindi sa lahat ng oras ay tama ka, hindi sa lahat ng oras ay uh, yung bang lagi kang nasa taas, magpakababa ka rin para maayos.
Ang what I mean is guys, ang pag ang pag-aasawa ay wala namang biro, wala namang ano yan. Hindi, tama yan, totoo yan. Uh, ibig sabihin, uh, kailangan alam mo ang ginagawa mo. Pag alam mo, why not go? Kasi, uh, ang isa lang ang aanuhin ko, siguraduhin mo lang ang sarili mo na na sure ka sa sarili mo. Walang makakaano niyan guys, kundi sure ka sa sarili mo kung ano ang gusto mo. O, diba? Ah, kung mag-isip ka na na mag-asawa mo, ano ba itong dalawang to? May nag-aaway ba to? Mag-isip ka na meron kasing tao guys, ay yung mga nagbike. Mag-isip ka, kaya mo ba? Sandali nga guys, ilagay ko nga to sa ano ko kasi wala pala akong lagyanan guys at kinamay-kamay ko lang to. Ah, saan na ba tayo? Yun lang guys, ang pag-aasawa ay kailangan uh, for better and for worse. Ang pag-aasawa ay yung bang ginusto mo siya while in good times, pagkatapos in bad times ayaw mo na. It's not good guys. Ang pag-aasawa ay dalawa na kayo niyan. Buo kayong isa kayo, buo. Hindi pwedeng, hindi pwedeng uh, hindi mo i-share sa kanya kung anong problema mo, kung ano ang ano mo. Dapat magkakaintindihan at magkakaunawaan guys. Uh, maraming, marami. Yun na nga yun. Yung bang pabago-bago ang isip. Pero pag bago ang isip, pabago-bago, antayin mong ididiretso mo yung isipan mo. Andun yung bike ko sa kabila. O, ayun o. At ito yung kay Hubi. Uh, nag-bike tour nga pala kami guys. Uh, basta guys, ang maano ko lang sa inyo, give and take. Kung sino nagkamali, down ka. Down ka muna. Magkalma ka muna. Kung sino ang tama, ayun. At hindi ibig sabihin na tama ka, ay talagang ipag <clears throat> pagmamatigas mo yun, hindi. Kundi ay kailangan mo na bigayan bawat isa para ang pagsamahan ay maayos. Sa, sa thirty years namin guys, bukas pa naman yung thirty years namin, no? Hindi masasabing hindi kami nag-away. May away, may mahalan, may patawaran, may pa... Lahat, lahat guys. Sa tatlo naming anak ay marami na rin akong naranasan kung ano-ano ang umaano sa buhay. Ang nagpapasalamat lang ako guys sa asawa ko ay marunong siyang kahit na one hundred eighty degrees yan siya magalit or whatever. Pag masabi na niya yan guys, lahat ng gusto niyang masabi sa'yo, masakit man, makinig ka lang. At syempre, hindi ka rin parang, parang mumo ka rin dyan na hindi ka magsasalita.
Ako guys, nagsasabi rin ako ng part ko. Nagsasabi din siya ng part niya. So, inaayos namin yan guys. Inaayos namin yan kasi uh, ano nga ba talaga na, na hindi tayo magpatawaran sa mga walang kwenta lang naman eh. Walang kwenta at walang kaanuhan. Dala yan sa pagsasama, dala yan sa pag, kung ano-ano ba yung bang dala yan sa uh, hangin o uh, dala yan sa buyag. Um, basta, ganun ang buhay guys. Hindi lahat ay araw. May gabi tayo, may tanghali, may madaling araw at lahat-lahat nandyan. Kasi ay, nasa oras, na tempo, nasa weather at whatever. So, ganun guys ang pag-asawa. Hindi yung basta-basta na lang ay ayaw mo na, ayaw mo na. Hindi guys. Kailangan mag-usap. Lagi ang tandaan nyo guys ha, sa pag-aasawa, uh, kung mag-asawa na, lagi kayong mag-usap kung anong problema. Huwag niyong takasan ang problema. Ang problema ay sinusolba dahil lahat ng problema dito sa mundo ay may kalutasan. May kalutasan yan guys. Hindi ibig sabihin na may problema ka, walang, katusa, walang kalutasan. Meron. Kahit ano pa guys, meron yan. So, magdasal, magdasal ng magdasal. Hindi huwag kalimutan yung nasa taas na nagbigay sa atin ng buhay. Huwag guys, dahil yan lamang ang nakakatulong sa atin lahat. Hindi yung ibig sabihin na wala na talaga or whatever. Hindi guys, may solusyon ang lahat. Ang kailangan mo lang ay manalangin ka at mag-isip kung ano ang tama, kung anong tamang ibibigay sa'yo. Matagal man or madali, ay lahat ay may kalutasan. Hindi yung, teka muna, tingnan ko muna siya. <gasps> Nagalangoy-langoy sa sapa. Ganon guys, um, laging, laging tandaan guys, dalawa na kayo, buo, binuo kayo na nag-iisa lang. Kaya kung ano pa man, pag-usapan ang inyong uh, problema or may problema nga ba? May problema at sa wala, lagi kayong mag-usap, magkwentuhan kung ano pa man. Lahat-lahat yan guys. At hindi ibig sabihin na na bahala na or whatever. Bahala nga, bahala. Pwede rin yan, pwede rin yan. Ipagpaliban muna yung mga kung anong init ng ulo o kung ano pa man, ipaglaban nyo muna at wag, wag mo nang uh, sagupain ang kainitan dahil ang kainitan ay lalamig din yan. Basta't bigyan lang ng bigyan lang ng uh, Paraan, kalutasan at magiging mahinahon. Maalala ko nga pala guys, yung sa fiftieth anniversary ng aking mama at papa. Ang sabi ng aking papa, kung sino ang mainit, magkalma muna yung isa. Huwag salubungin, huwag magkasalubong. Minsan din guys, nagkakasalubong din kaming dalawa. Meron talagang init sa kainitan ng ulo, init din niya. Pero nagpapasalamat talaga ako guys sa aking asawa. Ayun siya, oh, naglangoy-langoy. Naglangoy-langoy siya guys. Pasalamat ako niyan sa kanya dahil uh, maano siya, stricto, matapang. Stricto nga ba siya? Hindi naman masyado. May, may pagka-stricto din. Lahat naman tayo meron eh. Uh, masyado daw one hundred eighty degrees tulad ng sinabi ko kanina. Pero unawain niyo sa guys. At ibigay niya ang lahat ng uh, nung kaya niya lang. Tulad ko, kung ano lang kaya. Wala man kami, hindi man naman kami, hindi kami mayaman guys, pero may, may ano kami, may satisfied sa isa't isa na magkaunawaan at magkaintindihan. Magka, may dadaan na naman. Ah, ano ba, yung bang tawag nito, ay simple lang buhay namin, napakasimple. Hindi kami, hindi siya materialistic, hindi rin ako materialistic. Yung sapat lang, yung kaya lang namin guys. Yun ang maano ko lang sa kanya. At saka, ano siya, marunong siyang, kahit ano pa ang galit niya at init sa ulo, darating at darating, hayaan mo lang muna siya. Darating at darating ang oras na kakalma din yan at siya pa mismo ang siya pa mismo ang mag-ano sa'yo. Pero ang hindi ko lang gusto sa kanya <laughs> guys, meron din tayo hindi gusto, di ba? Paulit-ulitin niya yan guys ng salita, ng sabi, yung nangyari ba or whatever. Ila, hanggat hindi yan mapuno sa isipan niya na hindi niya yan maano na, na kung anong ginawa, kung ano yung mali, yung mga ganon, hundred uh, percent yang paulit-ulitin, ilang beses man po, hanggat sa mapuno na yan siya at mapuno na rin ako, titigil na yan siya sa kakapagsalita. Ang, ang ano lang kasi guys, kasi uh, pag nasabi na niya at sapat na yung sa sarili niya, yung sinabi niya, yung bang naibulalas niya ang sa, sa isipan niya at sa sarili niya, okay na rin yan sa guys. Um, masasabi ko lang na kung hindi rin dahil sa kanya, hindi rin ako nagiging mahinahon. Kasi uh, pag mag-ano kami niyan, pag mag, syempre, may diskurso talaga kami niyan.
Inaano, ini-insist niya talaga guys yung in, in, sa kanya, yung sa kanya. Yung sa akin ay, ay parang ano, mali, mali, yung bang mali. Kaya ang sinasabi ka, sinasabi ko lagi yan sa kanya, ikaw ang A, ako ang B. Kung ako naging B, ikaw naging A. Ganon ang laro namin dalawa niyan guys. Tapos, sabi, tapos pag magkaanuhan, pag mali talaga ako, sabi ko, oo, pasensya na. Mali man ako, ay syempre masasabi nating nagkamali. Tao lang naman tayo, di ba? Ganon lang guys, basta mag-unawaan at mag-i-explain. Pero guys, ang maganda dyan sa amin dalawa, no? Never kaming, ano, makatulog man kami ng gabi na walang kibuan. Pagka umaga niyan, madaling araw niyan guys, okay na naman kami uli. Kasi hindi namin pinapaabot yung, yung awayan na ang tagal-tagal, ang ganito ganun. Yung bang parang gusto mo nang sasabog lahat ang mundo or whatever. Pero kaming dalawa niyan guys ay ano yan, yung bang uh, minsan akong susuko, pero siya talaga ang nagsusuko. Para kasi baliwala lang yan guys. Yung mga, yung mga away-away niyan guys ay parang, parang bitsin din yan sa buhay. Kasi kung hanggat hindi wala ng away, wala ng awayan, wala ng away, ay parang um, uh, ano, yung bang hindi na uh, wala na dapat, parang walang, parang wala nang betsin. Hindi naman ang pag-away ay betsin, kundi kasama kasi yan sa buhay guys. Kasi pag hindi nyo yan pag-usapan ay hindi nyo alam ang bawat isa. So yun lang guys. Pero hindi kami masyadong nag-aaway. Yung bang ano, yung bang may diskursuhan talaga ay talaga naman, oh, ang diskurso ay ganun lang talaga yung guys. Kailangan, kailangan natin na may pagdidiskursuhan sa buhay. Kasama yan kasi. At saka, ano pa nga ba? Basta ang masasabi ko lang guys, sa, ang pag-aasawa ay dapat lagi kayong malaman nyo sa isa't isa ang ano nga ba ang problema at pag-usapan. Kung hindi man muna makuha sa pag-uusapan, hayaan muna, magkalma, pareho muna kayo magkalma at itry nyo lagi na, na maayos. Maayos talaga yan. Uh, pag dumating man ang oras na hindi maayos, ay syempre, ayusin sa maayos pa rin. At huwag kalimutan guys, yung nasa taas ang laging tumutulong sa atin. At siya nga pala guys, hiningi ko yan sa taas. Hiningi ko yan sa taas guys. Kaya marami rin talaga ako nagpapasalamat at uh, yung nasa taas ay binigay niya sa akin ang gusto ko. At lahat, parang naibigay na niya sa lahat sa akin.
Masasabi kong parang lahat na, naibigay na niya sa akin. Kasi simple lang guys naman ang buhay ng gusto ko eh. May tatlong anak, may asawa, at <laughs> happy-happy lang lagi. Hindi man happy-happy lagi, nakasama yan lahat. Yung minsan na siyempre may kulimlim, may init, may <laughs> kung ano-ano pa man guys, alam nyo na yun. So babay muna ako guys, at nangangawil na at nangangawit ang aking kamay sa paghawak nitong cellphone. Hindi ko kasi ano na magawa ako ngayon dahil akala ko ay bukas pa ako gagawa, pero i-advance ko na lang to guys kasi bukas na ang aming thirty anniversary. Maraming salamat guys sa inyong lahat. The skies are blue. <laughs> Blue din ito. <laughs> And I think to myself, what a wonderful world. Bye-bye guys. Bye-bye na. Bye-bye. <laughs>